Pwede naman
Mamaya na.
na ito oh. Kukulayin ko na.
Hmm.
One, two, three, steady, go! Yung
Hindi na bumalik si Ren.
ano nangyari sa T V? Mama, anong nangyari sa T V?
Wala nang sound. Tinanggal, di ba?
Paano itanggal? Ah, paano ilalakas ang sound? Asan na itanggal ang sound?
Ay, hindi ko alam eh.
Athena? Gusto mo umakyat?
Hmm.
Upo lang binili ko na isda.
Oo na lang!
Kasi walang isda, walang gu- gu- gulay na maganda.
Eh. Bibilang ako hakat one, isa, two, dalawa, three, tatlo, four, apat, lima, six, seven, eight, nine, ten, eleven, twelve, eleven, twelve, labing dalawa, thirteen, labing fourteen, labing apat, fifteen, labing lima, sixteen, labing anim, seventeen, seventeen, labing pito, eighteen, labing walo, nineteen, labing siyam, twenty, dalawampu. Seven,
Hindi mo na lang.
eighteen, labing
Hmm.
Baho, ano yun? Baho?
Baho ba?
Hmm. Hmm. Hmm.
Ano, sulit ang dayo mo?
Sulit.
Dadayo ka ulit?
<laughs> Pag dumayo ka ulit. <laughs>
A-absent ulit.
Pag dumayo siya, sasama na ako ulit. Kasi hindi talaga ako magpapalinis sa iba eh.
Sorry ma'am, masakit po ba? Ay, sorry.
Six, seven,
Mm. Mm.
Ganda, draw, draw ko. Patapos na. Tapos wala na space.
May kuko doon, kaya ayoko.
Pwede na lang. Tapos madami na makukuha dito.
Sige ma'am, huwag mong patigasin yung daliri mo.
Tulog na si Mama pa. Ano yun? Tapos ang magbago pa ako ng mama yun.
Wala pala tayong mantika.
May red ako.
Mm, mm, mm. Ina?
Ano anak mo? Anong pangalan?
Tawagin mo.
Anong ta pangalan ng puppy niyo na? Anak?
Alam mo?
Anong pangalan?
Ay, babalik ka na namin dun sa, ano, sa nanay mo. Ulit.
Ayun po, pag nag-hyper, ipapaupo lang namin sa mataas na ano, upuan.
Ah, hindi siya makaalis.
Oo, dun lang siya. Tutulog na lang siya.
Ayun na nga, pag nilalagay namin doon sa ilalim ng table, natutulog na lang siya kasi hindi siya makaalis. Ayan, bawal.
Hmm. Hmm?
Nakita ko na to eh.
Ay, hindi mo na, balik mo muna doon. Ma, huwag ka daw muna kumain ng candy.
Alam ko na yung gunting ko.
Sige lang, Tina, ha. Pag alis nila, madam, mag-uusap tayo.
Ayoko. Ayoko na.
Tapusin mo na yung kinukulayan mo para ano. Sige na, tapusin mo na. Ay, huwag mong guntingin. Huwag mong guntingin yung candy. Ikaw ha.
Tatago ko lang.
Hmm? Dala-dala mo yung candy eh.
Tago. No, tinago. Wala. Tinago ko wala.
Bawal magsinungaling, ha.
Hindi ko, tinago ko lang. Sa bigasan na.
Mahihinog yun doon. Sige ka.
Yung walang laman naman eh.
Wala daw laman yung bigasan namin, ma'am.
Puro na lang gamit.
<laughs> Wala.
Puro na lang.
Ay, kinakain mo yung gamit.
Hindi.
Saan mo nilalagay ang bigas mo?
Doon sa bago.
Ah, may bago ka pa.
Bagong lagayan.
May bago ka palang lagayan po eh.
Po. No, buti na lang ulam natin, opo.
Ayoko, opo. Pangit.
Hmm, bad yun.
Hindi yung masarap.
Sarap yun, healthy yun eh.
Hindi yung healthy.
Anong healthy yung candy?
Meron kami Nutella dyan. Ito, ang Nutella. Nutella.
Hmm, bawal sa dog yan.
Akin, masarap to eh. Ang dami, ang dami pa namin dyan ng chocolate dito sa freezer.
Wow!
Ito, tingnan nyo. Oh.
Uy!
Athena, Andre!
Ay, nako.
Papalaman ako ng Nutella.
Di ba masama yung nagyayabang?
Natutulog na ba yan?
Hindi magigising naman.
Naraton lang ako.
Ano bang yun, Tuesday?
Just day,
Ay,
Oo, yeah.
day off.
Nutella.
Hindi, gabi na naman siya uwi. Tatambay na naman doon sa inyo.
Oo. Alam mo nung hindi na kami nag-aircon, one six na lang yung bill namin sa kuryente. Nung nag-aircon kami, kulang-kulang limang libo.
Weh, grabe naman.
Diyos mio, yung aircon na yun.
Four four nga akin eh.
Oo.
Wow! Ganda ba?
Buti na lang malamig na.
Wala kayo sa amin. Wala kayo sa amin.
Palaman ako Nutella.
Wala kaming aircon. seven thousand bayaran.
Eh, paano naman kasama kapitbahay mo?
Grabe. Mabait ka kasi eh.
Four four ako.
Sa akin yan nagwawala na ako.
Pero wala pa yung bill ko.